Eh kung sakali mang gumulong talaga yung Charter Change Initiative na yan, eh hindi ba pwedeng ano yun, parang maging kampante yung mga Duterte dahil meron man silang mga solid na backers or supporters sa Senado.
Mm.
For instance, 'di ba yung Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Laws, 'di ba? Pinamumunuan ng isa sa mga pinakamagaling na senador in recent memory, 'di ba, si Senator Robinhood Padilla, na loyal sa mga Duterte.
Hmm.
Eh nandun yung tao nila, meron silang Francis Tolentino, meron silang Bato de la Rosa, meron silang Bong Go.
Hmm.
Eh grabe, ano yung top-notch senator siya. Hindi mo talaga matatawaran yung galing ng lahat na yan, di ba?
Hmm.
So, hindi ba enough yon to safeguard the interest or whatever ambitions the Dutertes have sa 2028?
Well, baka yung tatlo hindi na gano'n ka-solid, 'no? Hindi na gano'n ka-solid. Paano nalilito rin ako kay Robinhood Padilla, minsan pro-Cha-cha, minsan anti-Cha-cha.
Bakit? Di ba gusto niya yung political provisions daw, di ba?
Tapos, eh
Sinulong niya yun eh.
tapos si Francis Tolentino medyo tahimik ngayon, 'no? So, baka yung solido diyan yung Bong Go at saka yung Bato, 'no? Hindi na yung apat, 'no? Baka lang, hindi ko naman sinasabi na biyak na sila. Sinasabi ko lang na meron akong kaunting suspetsa na hindi sila gano'n kasolido, 'no?
Intriga lang yan, tingin ko ah. Nang-intriga lang tong kausap natin. <laughs> Huwag niyong paniniwalaan yung part na yan ah. Iba paniwalaan niyo, pero yan, ang intriga lang yan.
<chuckles>
Ano bang basis niyan? Aber, anong basis niyan?
So ano yung aber, ano yung dapat nilang paniwalaan, ano yung hindi?
Hindi, hindi, hindi. Aber, ano yung basis na biyak na?
<laughs> <chuckles> Well, una yung mga statement ni Robinhood, 'no? May contradictory statement siya na pro-Cha-cha siya, anti-Cha-cha siya, 'no? Magkadikit na araw 'yan, 'no? Ikalawa, si Francis tahimik at this point, 'no? I still have to hear him say kung siya ay sang-ayon o hindi. Unlike halimbawa si Bato at saka si Bong Go, medyo malinaw yung kanilang posisyon, anti-Cha-cha sila. So, yun ang batayan ko, no, dito. Pero dahil sa ating bansa naman, madaling magbago ng posisyon overnight, pwede rin magbago yan. Hindi ko inaalis yun. Hindi ko inaalis yun, no?
Okay. So, ganun ba? Eh, eto naman, eh, speaking of timing, eh, baka naman lahat yan, pwedeng mabago lahat depende sa magiging outcome nung midterm elections next year. Di ba?
Well, kaya nga kung ako yung mga Duterte, hindi ako matatakot sa Cha-cha. Hindi ako matatakot sa People's Initiative. Dapat mas matakot ako sa ICC. Baka dahil baka lang baka kasi mauna yon. Sabi nga ni ex-human rights Harry Roque, no?
Pinasok mo naman, no?
Sabi niya last month, sabi niya, mukhang doon na papunta, no? Mukhang may bendisyon na, no? Eh mas doon dapat ako matakot kung ako yung mga Duterte, no?
Ganun ba? Bakit? Hindi ba sapat yung ano bang signals ang nakukuha nila from President Marcos lately? Mukha bang ano, talagang i-accommodate yung, ayoko nang tanungin kung pinapasok na yung ICC, ah. Hindi ko na tatanungin yun. Huwag na natin pag-usapan yun. Hindi ko sinasabing dumating na sila at nakauwi na.
Oo. Wala kang sinasabi, wala kang sinasabi. Ako rin wala.
Walang ganun. Oo. Oo. Wala tayong binabanggit na December, ha.
Wala akong sinasabi na umalis sila bago magpasko.
Wala nga akong sinasabing December eh. Oo. Wala tayong ganong
<scoffs> Ang dami naman nating hindi sinasabi. Baka malito yung mga trolls mo niyan.
<laughs> Parang hindi sinasabi pero may specific na detalye, no?
<laughs>
<chuckles>
Nililito mo na naman yung mga trolls mo, eh, maawa ka naman, bigyan mo naman ng konting, ah.
O, basta gano'n, ha? Wala, hindi natin pag-uusapan kung talagang may dumating na mga taga-ICC dito bago magpasko. Wala tayong pinag-uusapan ng ganyan.
Oo.
Ang sa akin lang, meron bang signal lately na mukha bang i-accommodate ni President Marcos itong ICC para tuluyan itong si President Duterte?
Yung presidente naman hindi naman nag-a-announce ng signal, eh, 'no. Kaya medyo hahanapin mo 'yan sa ibang lugar, 'no. Yung presidente hindi mag-a-announce ng signal, 'no. Mukhang yun na yung kanyang style of leadership, eh, 'no.
Like where?
"ICC, ha? Pumasok ba 'yan dito, 'no?" Gano'n yung magiging attitude ng presidente, 'no, yung parang Secretary of Justice, "ICC? Wala naman akong nakaharap na ICC." Oh, 'di ba, oh, 'di tapos. Oh.
Ayun yung sinasabi ng dating human rights lawyer. Eh, mukhang may nakarating sa kanya. No? Mukhang may sugo eh.
Oo nga, eh, parang,
Mukhang may nagsabi, "Boss!
<laughs> Pero parang pero parang sinupalpal siya nung kanyang ex-boss, eh, si ex-President Duterte.
Dumating! Nag-meeting, boss!" Mukhang ganun eh.
Ang linaw-linaw nung sinabi ni ex-President Duterte sa kanyang presscon last week. Walang kinalaman si President Bongbong Marcos diyan sa ICC na 'yan. Oh, 'di nasupalpal yung ex-human rights lawyer, 'no? Ang problema nasupalpal din yung mga vloggers nila.
Grabe naman.
'Di ba? Oo.
Pero ako, mas convinced ako kay Harry Roque. Kahit sinupalpal siya nung dating Pangulo na ginagawa rin naman sa kanya nung siya yung spokesman sa Malacanang.
Ako Ako rin grudgingly, 'no, grudgingly.
<chuckles> Grudgingly.
Nilagyan ko ng kuwan, nilagyan ko ng, <laughs> ano, ikaw hindi mo nilagyan, eh, ako nilagyan ko ng kaunting, <laughs> qualification, 'no?
Hindi, ako wholehearted. Ako wholeheartedly.
Kinwalify ko ng kaunti, 'no? Ikaw wala kang qualification, ibig sabihin talagang tiwala ka.
Sabi nga sa isang dating commercial ng baterya ng kotse, convincing, di ba?
<laughs> Alam ko yun. <laughs>
Ano ba, nakalimutan ko na, no?
<laughs>
Nagkakalabasan ng edad eh, pag ano eh, pag sa mga commercial eh.
Oh.
Ayun, okay. So ano ba? Napahaba yung usapan ah.
Wala man tayong napala rito sa usapan na to, no? Hindi naman tayo nag-confirm ng kahit ano eh.
<laughs>
No?
Eh, ikaw kasi sakay ka ng sakay, eh, sumasakay ka sa guest mo. Dapat yung host 'no, hindi sumasakay.
Monologue lang.
Oo, oo, gano'n lang 'no.
Monologue lang. Try ko nga minsan yun. Talaga hindi ka makakasingit. As in, ano.
Yan, yan.
Okay lang ba yan?
Humbling, tawag diyan humbling experience para sa'kin 'no.
Humbling. Okay.
Humbling.
Gagawin lang kitang tuntungan.
Oo, tingin ko pagharap ko sa ibang mga guesting baka subdued na rin ako 'no.
Okay.
Hmm.
<laughs> Ito, last.
Parang natawa ka sa subdued? Parang lang 'no?
<laughs> Lalim eh.
'Di pala natawa, nangisi.
Subdued eh.
<chuckles> <chuckles> Oo.
Subdued eh. Akala. Napaspell pa ako in my head eh. Ito, lastly, so mapapunta tong charter change initiative na to.
<chuckles>
How likely na mag-fizzle out lang naman ito?
Well, tingin ko kumpara sa CONCON, last year, ito ay lalaban pa 'no. Hindi ito basta-basta magfi-fizzle out dahil ang tingin ko ito ay may bendisyon ng presidente at, grudgingly ay susuportahan ito ng Senate President 'no.
Talaga?
Although kinakailangan niyang kumbinsihin yung kanyang mga kapwa senador 'no, at least 2/3 'no, para suportahan ito 'no. Kaya tingin ko in play pa ito 'no, at tingin ko hindi kaagad ito malulusaw, in the next month. Tingin ko ay ito ay aalagwa pa. Bagaman babaguhin na nila yung EDSA Puwera Ad.
Palitan na.
<chuckles> Babaguhin na nila 'yan.
Sayang ang gastos dun ah.
At baka aayusin nila, oo, baka aayusin nila yung kanilang political narrative, aayusin nila yung mga negosasyon, especially sa mga senador.
Mahal yung ad na yun ah.
Hindi ko sinasabi na magne-negotiate sa Supreme Court 'no, yung COMELEC ay aaprubahan 'yan 'no. Kaya, marami pang mangyayari in the next few weeks or even months dito.
Lastly, ito buti naalala ko, no. Yung elephant in the room sa Senate, baka naman ito pa yung pinaka malaking roadblock dito sa ambisyon nilang palitan ng konstitusyon, yung kapatid mismo ng mahal na Pangulo.
Ah, 'yan, 'yan halos
Susuportahan ba niya yan? Baka naman siya pa yung pinaka nakabara dyan.
sigurado ko hindi yan kasasama sa 2/3 'no. <chuckles> At baka hindi yan kausapin na maging bahagi ng 2/3 'no, dahil malinaw na yung kung nasaan siya mula sa gasolina hanggang sa charter change binabanatan na niya 'no.
Hindi na. Ayos, no?
Nitong mga nakaraang araw 'no.
<laughs>
Kaya mukhang anything na plano ng gobyerno kinokontra niya, eh. Kaya hindi tingin ko hindi yan hihimukin na sumama sa 2/3. Kumbaga binibilat na siya dun sa hindi susuporta sa kahit anong charter change.
Talaga.